And yes, nandito tayo sa ilalim ng tulay kasi maglilinis tayo. May clean-up drive tayo dito sa atin sa church. So tingnan nyo, ang linis ano. Eh kung di man sa totoo lang, kung sa Pilipinas ito, eh may nakatira na din eh. Ano, sa tingin niya? Tama? Eh ayan nga, at napicturean pa kaming mag-asawa. <laughs> Naging model. And today nga ay Sunday at natapos na tayo sa ating activity sa church. Eh wala na tayong gagawin sa mga pagkakataong ito kay ano pa ba? Yes, may lakad kami! And this time tutuloy na natin ang Lavander! Yes! And yes, totoo, umaambon. <laughs> At sa totoo lang ay medyo lumalakas-lakas pa ang ulan dyan.
And hindi kami papigil. Yes, kasi nag-check naman ako ng weather next week. Ganun pa rin. Kaya kung ngayon pwede, go na tayo. And kung alam nyo lang, dalawa-dalawa ang location na chinecheck ko ng weather kasi ang pagitan nitong ating pinupuntahan ay mahigit na isang oras ang travel. Kaya syempre magkaibang weather. Eh, ang inaalala ko ay aring pabangin na ito. O, tingnan nyo naman kung gaano kataas. Pero sabi ni Lolo, carry daw. Kaya go!
Yes! Ang bango-bango niya.
Dapat ay nakaupong ganyan.
Naka-picture na ako ng nakaupo. Ang bango. May nabibili daw nito eh.
Doon, yun ang shop. Sige, yun ang shop.
Ah, yun. Oil. Ang bango.
And yes, after ng ilang weeks na pagpaplano ay ngayon nga natuloy. Eh dahil nga masama ang panahon at hindi tayo natutuloy. So ang entrance nga pala dito, $5 each. Tapos kung magpipick ka, another $5. Tapos meron ditong shop. Pero hindi na natin in-avail at ang mamahal. Hindi ko na yung kaya. Dito na lang tayo sa can afford natin. And saan ba ating next destination? Yes, Sunflower Farm! Pero hindi naman kami nakapasok dyan kasi close. And sa totoo lang, padalawang farm na itong punta namin. Kaso yung una, close din dahil wala pang bulaklak. Ito na ba may bulaklak? Close naman. Kaya ang layo ng mga picture ko, eh kailan naman kaya tayo matutuloy dito?
And after nga nito mala roller coaster nating ride, <laughs> eh medyo malapit na tayo sa ating bahay. And second time na nga pala natin pumunta dito. Pero hindi ko alam kung makakaulit pa ako. Eh may tinatarget pa naman akong puntahan at dito din ang daan.
And that's all for today's video. And next week ulit. Thanks for watching. Bye-bye. Ay, hindi pa pala bye-bye. At ito ang atin nga palang nakolektang mga bulaklak. Oh, ganda. Parang pangmanyaman. And yes, thanks for watching. Bye-bye.